Garnay, magaling pa ako inyong samahan. At tayo may pupuntahan kahit na ho nag-uulan. Eh kailangan ho nating makahanap ng isusuot. Ikaw, klase magandahan. Yan na nga, unang salpak. Ah, oh, ay talaga namang nakapagsukat din agad eh. Ay, fit na fit. Mm-hmm. Yan nga pala ho, din ay sa bayan. Sa may pag-akyat lang ho ng hagdan kaliwa. Oh, yan. Ay, oh, geng geng. Wow, ay. Eh, klase aring una kong nasukat na aray. Ay talagang sadyang sa akin ibibigay. Ah, ah, ay. Panay ang butones. Hmm. Parang ang lalabang mayor niyan, o mayor na nga, o kapitan, o ano baga. Ayos din. Oh, talagang panay ang sulyap sa salamin eh. Oh, ari ho ang isa pang isusukat ko sana. Eh, ang problema ay hindi na ho mailusot. Ay, teka, teka. Ulit, ulit. Oh, ari ho ang patatlong sukat. Yan. Ay, sabi ko, ayos aray. Ay, kaya lang, ang pula din eh nung nagpaparkila. Ay, sir, hindi ho maaaray. Kakoy bakit? Ay, angat daw ang una. Ah, yung pala kakoy gayaon. May angat pa ang una. Ay, pasensya na ho kayo. Talagang mataba ang inyong lingkod. Lumusog na ng lumusog. Ay, talaga naman ang kita ninyo. Ang pagkakarami din yung pwedeng arkilahin. Sa kahit anumang okasyon, kahit anong sukat, di nila ang ho talaga iyan. Ay, i-P M nyo lang ako, sasamahan ko kayo. Uhaw. Ay, ay napakamura pa. Ay, anong gaganda ah. Hindi ho ako endorser niyan. Sinasabi ko lahat, di niya ako nakahanap ng isusuot ko. Yan na nga. Ah, ah, ay may pantalon pa. Ay, pagkakapugay. Oh, isinuot na ang pangmalakasan. Oh, kala mo'y totoong may isasabog. Eh, ay talaga namang mm-hmm, veg na veg. Ay, sabi ko ho din, iayos na aray. Aba, ibigay ito sabi ho nung ano, nung paarkilay, sir, sunod-sunod na ho yan.
Ako na may napatawa rin kay ate eh. Ay, paano? Sige haw. Hanggang dito na lang, kita-kita na lang ho tayo sa kasalan. Maraming maraming salamat to sa inyong panonood.